Yon, what's up mga birdkada? Yan, loft visit tayo dito. Ayan, oh, makikita nyo. Merong kalapatian dito. Kakaibang kalapatian, oh, ayan, oh. Ayan, ayun, oh. Kilala nyo ba yan mga birdkada? Si Idol Paño Loft. Ayan, oh.
Nilolop busy tayo ng Superset Idol ha.
Ayan. Super set din niya mga birdkada. Kaya loft visit natin yung paring idol natin. Mahusay yan. Ayan, oh. Tara, tingnan natin yung kanyang super set winner. Ah, let's go! <laughs> Paano? Dito tayo kay Idol Paño Loft. 77th overall all bird category ng BBCM NDR Race 2024. Ayan, oh, napakahusay. Ito yung ibon niya, ayan, pakita natin sa ano. Ito yung pigeon ID yan. Mamaya mo na pakita yung mismong ibon.
Mamaya na ba?
Ayan. Ano nga pala ang sikreto mo bukod sa kumpare mo si Foysloft?
<laughs> Ano lang, tiwala sa ibon, tsaka makinig ka sa mga mentor mo, mga nagtuturo sa'yo.
<laughs>
Tapos, i-apply mo. Huwag lahat. Pili ka lang kung ano yung kailangan ng ibon.
Kung ano yung ano, tawag doon, hiyang, no.
Kung saan siya hiyang. Kasi pag in-apply mo yung lahat, yung ibon mo, maano yun, madudurog, susunog, huwag ganun.
Madurog.
Kailangan mga konti lang. Kung nakikita nyo ito yung mga ginamit ko lang. Oh.
Ayan, oh, ayan, oh. Mga binamit niya lang yan.
Sekreto natin.
Tingnan nyo naman, konting-konti lang yung ano, oh.
Ito lang.
Ayan, oh.
Konting gamot lang tayo, wala yan.
Pula puti, tas may cod liver oil. Ayan, yung ginagamit din natin, parehas tayo niyan, eh, oh. Trealab B Complex.
Oh, ito, Rhea, ito talaga.
Ayan, halos parehas kami ng program pero hindi talaga parehas. Halos parehas lang. Ayan. So, yun nga tulad nga sinasabi ko sa inyo, kanya-kanyang hiyangan yan mga birdkada. Wala sa program talaga yan. Yan. Depende sa kondisyon ng ibon nyo. Yan. Gumagamit ka ba ng fuel mix, pre?
Oo, gumamit rin ako ng fuel mix kaso ubos na yung fuel mix natin kaya ang naiwan na lang dito yung ano, sap.
Ayan, oh. Ayan, gumagamit ng... Ubos na, ubos na. Ayan, gumagamit din ng fuel mix yan. Tapos yung fuel mix namin, hindi rin magkatulad.
Magkaiba rin yung oh, ito na lang natira kasi naubos na.
Magkaiba rin ng halo. Ayan, sap. Sap tsaka manina lang yung laman ng fuel mix niya. Hindi pa naghahalo kasi wala pa naman derby. Ayan. Ayan, pakita natin si Flor. Ayan. Si Flor na 77.
0, 77 over.
77 overall. Ito. Dito siya umuwi mga birdkada. Ayan, dito. Ayan, pakita ko sa inyo yung video niya nung ano, nung arrival niya, no. Ayan, ipasok natin.
Pasok, pasok! Pasok, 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 dali! Dali, pasok, pasok! Pasok na, dali na! Ma, andito na, ma! Pasok, pasok! Pasok! Pasok, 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 pasok! Pasok! Pasok na! Dali na, pasok na! Pasok na! Pasok na! Pasok na! Pasok na! Woo! Santa Ana! Woo! Santa Ana! Clock tayo, Santa Ana! Thank you, Lord! Woo! Thank you! Di ako binigaw.
Thank you! Pakagaling mo! Teka lang.
82593. X, X una. X.
Ano?
X.
X A
A. 2593.
2 5 9 3.
Mm.
Don't you want me like
So ito, ayan, si Flor, mga birdkada.
408. Ayan.
08.
Ito yung tatak niya.
Yan oh.
Tsaka ito yung ano.
Yan.
Anong lot to? Santa Ana.
Aparri.
Aparri. Ito ay Santa Ana, no?
Aparri. Ayan, Santa Ana.
Santa Ana. Ayan. Ito si 408.
Oh, ano to, old bird, kaya dalawa lang yung tatak niya.
Bird category. Kasi yung isa nito, nawala.
Kapatid niya.
Hindi. Anak naman yun yan, yung Blue Boy ko.
Ah, dalawa lang nga pala nilipad niya. Ayan, nawala naman yung young bird niya. Young bird yun, di ba?
Oh, naka-young bird yun. Sayang, hindi na
Oh, ito yung old bird. Yun ang nanalo. Testing lang daw to, mga birdkada. Ano nga palang bloodline yan?
ano, Roger Florison, na nakakross sa ibon ni Sir, ano, Lahi niya doon, tsaka ni Co-Brothers, yung shoutout mga idol.
Ayun.
Ito siya.
Ayun pala yung lahi niya, kaya pala matindi.
Yan siya. Ito yung ibon.
Ayun, oh.
Tsaka yung Florison na yun, direct bio pigeon yun. Bio pigeon yun.
Bio Pigeon yan. Shoutout kay Bio Pigeon. Ang lupit.
Baka naman. <laughs> Ayan, ito yung anak ko.
Ano to? Complete clocking. Mula first lap hanggang 6 lap, mga birdkada.
Locking.
Saktuhan lang speed niya. Hindi siya speed bird.
Hindi siya speed bird.
Yan. Hindi niya rin inaasahan talaga yan na matindi pala ang gagawin ng ibon na yan. Ayan, oh.
Ito yung pinakauna-una natin achievement.
Versus ano yun? 8,000 ba yun? 8,000.
8,963 birds.
Oh, ayan.
Old bird yun, pero first lap natin, ano yun eh, 11,000 plus.
Oh, kasama young bird, no?
Kasama na young bird doon, old bird, young bird. Pero ito kasi old bird.
Grabe. Grabe yung mga pinagulong din ng ibon na yan, mga birdkada. Ayan, oh. Babae yan, babae.
Ayan, ayan.
Yan.
Siya.
Si Flor. Pakita natin magulang.
Pakita natin sa kanila yung mga magulang.
Ah. Yan, nandito yung magulang ni Flor, mga birdkada. Yan, oh. Simple lang lop ni Panyo. Tingnan nyo naman, mga birdkada. Wala rin sa lop yan. Nasa laman ng lop, mga birdkada. Ayan, oh.
Ayan. Ito nga pala yung, ayan, nanay,
Ayan, nanay niya, yung Florison. Ito yung direct acquire ng Bio Pigeon.
Bio Pigeon.
Ayan, pakita mo yung singsing, pre.
Ayan. Si ano talaga may-ari nito eh.
Ayan. Si Poise. Ayan.
Voice love, ayan.
Imported yan, mga birdkada. Yan, oh. Naka-poise din. Ayo Poise. Pares nung nakuha rin natin. Ayan. Sabay kami nag-acquire nito doon.
Sabay kami nag-acquire doon.
Pero sa kanya napatira niya na, no? Sa atin, titira pa lang.
Ayan.
Ayan.
Ito yung nanay niya, ayan o.
Ayan, napakagandang ibon. Tingnan niyo naman yung mata, oh.
Eye sign.
Oh. Roger Florison, yung nagsasabing wala daw kwenta yung mga ibon sa Bio Research, Bio Pigeon. Ano kayo dito?
Oh, ayan.
Oh, ang pangit pa ng loop niya, no? Late lang.
Yung tatay, kunin natin tatay.
Ayan, tatay. Yan, ito naman yung tatay. Si Blue Bean.
Shoutout kay Alvin, yun, oh.
Alvin Hong.
Oo.
Yan o. Ito yung tatay niyan.
Yun, ito na-acquire sa kanya.
Diyan niya na-acquire yan. Anong bloodline nito, pre?
Ano, co-brothers, tsaka lahi ni Adan.
Co-brother, lahi ni Adan.
Di lang natin alam kung ano yung ano.
Oh, yung baseline.
Baseline. Yan, naglulugo na nga.
Nakasalang na ulit to, mga birdkada.
Salang na.
Ayan, napakaganda ibon din. Ang ganda ng eye sign. Hinipo ko to kanina, parang ano, bulak yung katawan. Ang laking ibon pero napakagaan. Ayan, todo pulbos.
Kaya siguro,
Ganyan kalupit mag-condition si Idol Paño ng breeder, oh. Ganyan naman namumulbos.
pulbos. Kahit sabihin mo lagi ko itong hinahawakan.
Oo.
<laughs>
Wala sa loop kasi yan, nasa ibon at pagko-condition mo.
Sa pag-aalaga.
Yan, dapat mula inakay, ma-healthy na sila para talagang ano, hindi ka dapat aasa sa gamot. Makita nyo naman yung gamot nyo.
Nakaparamot. Huwag kayo umasa sa gamot.
Oo.
Umasa kayo sa ibon.
Sa lakas, oo, sa healthy ng ibon.
Huwag kayo puro gamot.
Oh, yan mga birdkada, share sa atin ni Idol Paño yung 1 week preparation niya para sa derby, no? Pag derby lang to, no? Kasi alam ko pag ano, regular training, yung mga training, hindi nagbibigay ng kung ano to sa ibon niya eh.